Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Kung saan bumalik na ng Pilipinas si Meredith, bigla namang inatake sa puso si Ramir dahil sa sobrang stress na nangyayari sa pamilya niya, lalo na sa anak niyang si Trixie. Kaya malabo na namang magkita si Ramir at Meredith dahil hindi pa sigurado kung magigising pa ba si Ramir o kaya magpapaalam na siya na hindi man lang nasabi kay Lilet ang lahat. Nangako kasi si Ramir na sasabihin na niya kay Lilet kung sino ang tunay nitong ina. Kaya lang gustong makasiguro muna ni Ramir kung nagbunga ang ginawa nila ni Meredith noon. Kaya ipinahanap ni Ramir si Meredith sa kaibigan niyang si Ivan at hindi nagtagal, natuntun rin ni Ivan si Meredith kaya dali-daling pinuntahan ni Ramir si Meredith sa lab. Sa kasamaang palad, hindi nagkaabutan si Meredith at Ramir sapagkat pumunta ng Amerika si Meredith kaya maghihintay na lang si Ramir sa pagbabalik nito sa Pilipinas. Ang hindi alam ni Meredith sa pag-alis niya ng bansa, nagkagulo si Ramir at Lilet dahil sa pagkampi ni Lilet sa mga De Leon imbes na kampihan niya ang sarili niyang mga kadugo. Kaya abot langit ang galit ng mga Ingano kay Lilet at malabo na payagan ni Patricia at Trixie na lumapit si Lilet kay Ramir sa ospital pero maghahanap pa rin ng paraan si Lilet. Kahit na itinakwil ni Ramir si Lilet, mahal na mahal pa rin ni Lilet ang tatay Ramir niya. Kaya hihingi siya ng tawad sa tatay niya at hihingi rin ng tawad si Ramir kay Lilet. Naramdaman na kasi ni Ramir na parang hindi na siya magtatagal at ito na ang tamang panahon para sabihin kay Lilet ang totoo kung sino talaga ang tunay niyang ina. Sasabihin ni Ramir kay Lilet na kunin nito ang picture ng nanay niya kay Attorney Ivan at si Lilet na ang bahala na magtuklas tungkol sa tunay niyang ina sa tulong ng picture. Pero nang makita ni Lilet ang picture, tumigil ang kanyang mundo sapagkat nakita niya ang picture sa yearbook ng law school at si Attorney Meredith Magbanua ang pangalan nito. Magpapakilala na kaya si Lilet sa tunay niyang ina na si Attorney Meredith? Magpapaalam na kaya si Ramir o magkikita pa sila ni Meredith sa huling pagkakataon? Abangan.